Yan o. Mga car dito. Dito ako na nahuli nun. Ah, hindi pala nahuli na na speed gun yung sasakyan natin. Ayan, kung makikita niyo yung symbol ng ano, ng camera, yan, yan. Yan. Dito sa stretch na to, seven point five kilometer. Ano, mga dalawang araw kong pinag, pinag-aralan kung paano ko at saan ako na, ano, na, kumbaga nabaril yung uh, sasakyan natin yung ng speed. Speedometer dito, dito sa two lane. Meron dyan, may platform dyan na ano. Ayun, ito, ito, ito. Ito yun. Yan, yan, yan. Ito. Ayan. Dito, yan. May platform dyan na magpipicture ng ano, ng mga speed. So pagka ma-, lumampas ka sa, sa, sa nakaset na speed nila, matitikitan ka. So ganun na, no? Wala na yung ano, bihira na yung ano, yung hahabulin ka ng, ng, ng uh, police, traffic, uh, traffic police. Bihira na yung ganun. Unless uh, questionable yung ano mo, yung sasakyan mo, yung plate number mo. Yun, tsaka ka ma, kumbaga, habulin ka ng ano, ng police sa traffic patrol, tapos ipo-pull over ka. So ano, nagkakaigpitan na sa ano, sa mga temporary residents, sa students, sa temporary foreign workers, tapos sa student, uh, sa tourist visa. Yung tourist visa, hindi na pwede mag-apply ng, ng trabaho sa Canada. So, nagkakaigpitan na po, no? Kasi nga, nagrereklamo na yung mga ano, mga Canadians na wala silang trabaho, walang, walang, kumbaga, daming in-applyan, walang, walang tumatawag, walang, kumbaga, walang positive na result yung application ng mga Canadian. Kaya ano, naghigpit na sila. Tapos, yun, sinisi pa, sinisi rin yung ano, pag paglobo ng presyo ng ano, ng bahay dito. Renta, pati presyo ng bahay, nagmahal na. Halos doble po ang presyo ng bahay.
Hmm.
Tapos uh, mahal ang bilihin dahil sa inflation. So patong-patong na. So ang nakitang solusyon ng gobyerno, bawasan yung mga ano, temporary residents. So ano dapat ano, anong pwedeng ano, uh, pwedeng plan B para at least yung pangarap niya ma- ma- makapag-Canada, eh pwede pa rin po, no? Sa akin po, kung may, may budget po kayo, diba, sa pagiging student, uh, international student, kung may budget po talaga kayo at desidido kayong maging ano, uh, international student dito sa Canada, wala naman pong problema na ituloy nyo po yun. Pero make sure lang na related siya sa mga in-demand na trabaho ngayon dito sa Canada tulad ng healthcare. Sa healthcare, hindi ka, kumbaga hindi ka magkakamali sa healthcare. Kailangan nila ng ano, ng uh, mga tao sa mga applicant or mga new new staff para sa healthcare. So kung healthcare related yung kukunin mong course dito sa Canada, malaki po yung ano, yung uh, chance nyo na ma- ma-hire dito sa ano, ma-hire kayo sa uh, Canada, bagong mga trabaho. Tapos agriculture, yan, kung related sa agriculture yung course na kukunin nyo, pwede rin po kayo sa, pwede po kayong kumuha ng ano, ng, pwede kayo maging international student. Ganun din sa construction. Construction, ano, dito, ano, mara, parang buong taon, ano eh, may construction. So, kulang sila sa tao. Kaya kung related sa construction yung kukunin nyo as an international student, may pag-asa po kayo. I think ware, warehouse din pwede rin eh. Warehouse. Kasi dito maraming warehouse. So kung related sa warehouse din yung ano nyo, uh, kukunin nyo na kurso, pasok po kayo. Tsaka yung mga highly skilled na wala, wala masyado sa Canada, yung mga in demand. Mas mabuti po bisitahin niyo yung ano, yung website ng Canada, yung canada dot c a, para updated po kayo sa ano, sa mga uh, in-demand na jobs dito sa Canada. Ngayon, kung gusto niyo ng mag-international student dito, yun po yung kunin nyo, mga related.
Pero malaking ano po yun, no? Malaking uh, pera po ang ano nyo rito kung mag-i-student kayo. Times five ang tuition, tapos syempre yung ano nyo pa, uh, gastusin nyo rito, renta, pagkain, utilities. Minsan naman sa, sa renta kasama na yung utilities. So, kung dapat i-consider. Pero kung mal- may malaking budget po kayo, go lang po kayo kasi ang ano naman, ang, ang goal nyo naman ay mag-aral tas makakuha kayo ng ano, ng work permit, maging P R, tas maging citizen. Pero yun nga, kung may, kung wala po kayong budget at iutang or ibebenta nyo po yung ari-arian nyo, medyo magdalawang isip muna po, no? Kasi nga medyo ano, sugal po talaga pagka ano. At sinabi naman ng government na hindi lahat ng nagiging estudyante ay magiging P R or magkakaroon ng work permit dito sa ano, sa walang guarantee na magiging ano ka, P R or permanent resident o makakuha ka ng work permit. Wala pong ganun. Hindi gina-, hindi guarantee yung pagiging ano, international student. Hindi guarantee na makakuha ka ng papel. Tapos kung wala naman kayong budget, tulad ko noon, wala, wala akong ano nun eh, wala akong pambayad ng placement. Ang ginawa ko, nag-apply lang ako sa ano, sa work abroad dot p h, work abroad dot com dot p h. Nag-submit lang ako ng application, inayos ko lang yung resume ko. Tapos, yun, submit lang ang submit ng application sa mga ano, yung mga related sa, sa ano ko, sa, sa experience ko, sa work job experience ko po. Yun, may awa po ng Diyos, may nagkaroon ng ano, interest sa ano ko, sa application ko, sa papel, sa, sa experience ko. Na, na ano tayo, na natawagan tayo at yun nga, nakapunta tayo sa Singapore.
Sorry, sa Canada. Kasi nasa Singapore ako noon nag-apply ako ng ano, ng, nag, nasa Singapore ako nang nag-apply ako gamit yung work abroad dot com dot p h. Ang agency noon yung nasa Pilipinas. Nasa mga vlog ko po yan, mga, mga past vlog ko, kinuwento ko, kinuwento ko na yun. Yun ang ano talaga, bayad ng ano, bayad ng employer. Lahat. Fee, ah, yung ano, yung placement fee, air, airline ticket, hotel. Kasi that time, ano, wala pa akong ano eh, wala pa akong apartment. Tapos, allowance, mga ilang, ah, few days na allowance. Mabait, mabait yung, ah, naging employer ko nun. Kaya pasalamat ako sa naging employer ko nun. So, yun ang gawin nyo, ano, kung sa tingin nyo po na, ano, try nyo muna, tingnan nyo yung ano, yung, yung work abroad dot com dot p h, tapos base sa experience nyo, mag-try nyo mag-submit kung meron. Kung wala man, maybe yung, yung ano nyo, yung inyong experience ay hindi in demand sa Canada, maybe kailangan nyo magpalit ng, ah, career. Yung iba, may mga kababayan tayo na nandito sa, sa Canada, ang ginag-, ang ginawa, nagpalit ng ano, ng, ng career sa Pinas, tulad ng butcher, yung ano, taga, ano, katay ng, ng baboy, ng, ng baka, ganun. So, ano, from office work, nag, nag-butcher, tapos, uh, kumuha ng two years experience sa Pilipinas, saka nag-apply sa Canada. Wala ka pang babayaran. Yun nga lang, ah, pupunin mo lang yung experience kasi kailangan yun eh. Para ano, at least two years experience dito sa Canada, ganun. Yun, mas maano yun, uh, kumbaga, economical na paraan, practical na paraan para sa mga ano, tight yung budget, yung walang budget para maging international student. Sure ka ba na pagdating mo dito, may trabaho?
Tapos ano, sakop pa yun ng agriculture. Dahil ano yun eh, sa related sa food yun. Pag related daw sa food, kasama ano eh, uh, exempted sa ano limit ng work permit. Yung work permit kasi, naging one year na lang, one year, one year. Nung panahon ko, ang inabot ko, ano, two years, two years. Every two years, i-renew ka. Magre-renew ka. Ngayon, one year, one year na lang. So, paigpit ng paigpit. Pero magbabago rin naman yan pagka gumanda na ulit yung ekonomiya ng Canada. Uh, yung mga employer ay ano nag-expand, nangailangan ng mga ano workers. Sa ngayon parang tinatry lang i-balance yung ano yung ekonomiya kasi kung ang mga Canadian, yung mga permanent resident at Canadian ang walang trabaho, paano nga naman ang ekonomiya ng Canada, di ba? Kung parang mas maraming supply kaysa sa demand. Yun, try nyo ano, mag-apply apply or mag-change kayo ng career para kung plano nyo talaga pong mag-Canada. Kasi kailangan nyo talaga. Katulad ko po, no, nung nag-apply ako sa work abroad, di naman agad-agad tanggap ako. Marami akong ano, apply. Marami akong in-applyan bago ako kumbaga nag-okay. So, kaya apply lang ng apply. Wag, wag mawawala ng pag-asa. Ika nga. Kumbaga, huwag susuko. Kung, kung may goal ka talaga, focus ka lang doon hanggang sa makamit mo yung goal mo. Pero kung ako po tatanungin nyo ngayon, tsaka payo na rin sa mga ano, mga international student na gusto mag-international student, ano po, medyo mahirap maghanap ng work ngayon. So kasi di, siyempre pagdating nyo, unless marami talaga kayong ano, ah, bala, marami kayong, kumbaga may budget talaga kayo sa pag-stay nyo dito sa Canada as a international, as an international student. Kumbaga hindi kayo magwo-worry sa gastusin nyo.
okay yun. Hindi kayo mamomroblema sa pag-a-apply. Pero kung ang ano nyo po, ang dala nyo lang po ay, let's say, first six months lang ng gastusin mo at mag-work ka dito para sa tuition at saka, uh, living expenses mo, ano, dapat handa ka na hindi, hindi ganun kadali ang pag-a-apply ng trabaho sa ngayon po. Ah. Kaya nga po nag-iigpit sila ngayon. Ito naman po yung para sa mga ano, sa mga gustong maging, uh, international student dito, kung yun yung gusto nyong pathway, yun lang po, pa, payo lang sa inyo na ibigay ko kayo ng warning na mahirap po maghanap ng work sa panahon po ngayon. Yung Canadian nga na ano, kumbaga parang dito pa siya pinanganak. Ano nga, Canadian po ah. Naghahanap ng ano, malilipatan na trabaho. Walang ma, ano, walang ma, walang employer na nag-hire sa kanya. Kumbaga, gusto niyang lumipat ng ibang company. Wala pong <laughs> kaya ano, kaya isipin niyo na lang po, Canadian citizen na tapos wala ring mahanap na trabaho. So what more pa po pagka, ano, pagka temporary resident ka. So yun po yung sitwasyon ngayon dito. Pero kung papasok kayo na, ano, na work permit, sure na yun, may trabaho na kayo. Kaya walang problema. Ang asikasuhin niyo lang yun yung application nyo ng P R. Yun, sana pag na-hire kayo, bago kayo pumunta, tanungin niyo muna yung employer kung willing ba silang tulungan ka na sa pag-apply mo ng ano, permanent resident. Mahalaga kasi yun eh. Kasi kung hindi, ang mangyayari, lilipat ka ng ano, ibang company. Kung nan-, kapag nandito ka na, ang gagawin mo, li-, maghahanap ka ng company na pwede kang suportahan, sponsoran sa permanent resident mo. Pero majority naman ng ano, ng employer, sumusuporta naman sa ano, sa application ng permanent resident ng ano, ng mga empleyado nila. Kaya ano lang po, tiyaga-tiyaga lang, tsaka ano, magsusuko sa laban.